We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito na naman po ang ating palatuntunang We Can Do It!
We can do it. Wow, we're so blessed to be back sa ating program.
<laughs>
O, nagbakasyon tayo ng konti.
I know, natatawa ako kasi may pumapasok sa isip ko na <laughs> pag-do it ka mag-isa mo.
Oo. <laughs> Ano? <laughs>
<laughs> And then,
Ikaw, ha?
well, we can do it.
<laughs>
Ayokong sirain yung beauty ng ano, yung pinaka-theme ng We Can Do It, right?
Oh, we can do it.
Right? Yeah, I mean, we can do it dahil nga sa tulong ng Panginoon, right?
<laughs> Amen, amen.
Right?
So talagang we are so blessed, mga kaibigan.
Right. <laughs>
Every time we face you and even the microphone, yung mga camera na to, kami ay happy-happy dahil magkakasama na naman tayo.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
Instead, maski mga 30 minutes lang or 25 minutes.
Right. Right.
But that's a very, very special minutes God has given to us, di ba?
Correct, correct. Well, Ate Maru, ano, yung mga ilang programs natin, I think naulit natin yung ilang mga programs natin.
Yes,
Dahil nga po sa mga schedules natin na hindi ho maiiwasan. Yeah, yung mga ganong schedules.
Yes, yes. Oo.
But we're back here, and I thank God for Ate Maru and for this whole month of July, eh marami ho tayo mga nakaantabay po na mga guests natin, mga narrative stories. Oh, just amazing.
Yes.
Well, you will be blessed by this.
At alam niyo mga kaibigan, itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV, sa Facebook at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganun din ay mapapanood tayo sa Channel 185 sa GCTV tuwing Sabado, alas 6:30 ng umaga.
Well, Ate Maru, marami tayong mga schedules na nangyari noong Mayo, no, tapos Hunyo, and yung anniversary celebration pa ng FEBC.
Abril, Mayo, Hunyo, yes. Oh,
Oh, it was fun, right?
yes, yes.
Unfortunately, hindi ako nakauwi. Ikaw lang nakauwi. Pero yung mga story natin sa FEBC, it's nagpapatuloy.
Oo.
Ang ministeryo po ay ginagamit ng Panginoon para magbago ng buhay, magbago ng mga perspectives ng mga tao to follow Him.
Correct.
Ate Maru, ang dami kong pwedeng ikwento, but magkwento ka muna sa pagbisita mo sa Pilipinas?
Oo, ako kasi medyo matagal-tagal kasi ako sa Philippines.
Yeah.
Kaya <clears throat> ang una ko namang destination is Bacolod.
Yun.
Kasi nga nagse-celebrate din kami every April, towards the end of April, ay nagse-celebrate kami ng aming homecoming. So, amin.
Pang-ilan na? Ay, wag mo hindi yun bibilangin pa?
Oh,
<laughs>
<laughs> kailangan ko ng ano, calculator. <laughs> Pero talaga namang ano, blessing, blessing.
<laughs> Oh, blessing, blessing.
But so many, so many years have passed.
Yeah. Oh, yes.
Medyo madami-dami pa rin kami. Mga, nakita ko mga 30, between 30 to 40 pa eh.
Oo, pero out of 400, ano?
No? Hindi.
<laughs> Alumni.
<laughs>
Hindi ako. Nagbibiro lang ako.
Nung nag 50th kami, almost 100 or even more, mga 100, 120.
Wow. Right. Pero Ate Maru, meron kasi tayong pinagdadasal noon, pinalalangin na event, ano, and I heard it really came out well.
Madam. Oh, yes. Yeah, oo.
We praise God for that.
Yeah, kasi naman, pag tayo naka-experience ng magandang experience, we cannot keep it to ourselves, no?
That's true.
Talagang isi-share natin, especially kung maganda and it's for the glory of God, ay talagang ano, ipinagsasabihan. So, we celebrated ilang years na ba? Pero ano na kami?
<chuckles> Hindi na nga ho binibilang. Huwag mo nang bilangin.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Yun.
Tapos, it's just that we would like to thank God na after the pandemic, magkita-kita at mga buhay pa kami, no?
Oo. So anong title niya? Anong theme niya?
Alam mo, ang theme namin, ibinigay ito ni Lord sa akin, Ilonggong Ilonggo, gidya.
Oo. Sige, Ilonggo. Bacolod.
Oo, one morning, binigay ito sa akin, sa puso ko ni Lord. It's because it's Thanksgiving, salamat God, salamat gid.
Oh, salamat God, salamat gid.
Yun.
Oh, okay mo yung pagkasabi ko ng gid.
Ayun. Oo, tama. <laughs> Tama na to, tama gid na yan.
<laughs> Ako naman. <laughs> Malalambing ho ang mga taga Bacolod.
<laughs> Hindi kasi, <laughs> kasi when you say salamat God, it's towards God. Salamat God. Kasi nga buhay pa kami after the pandemic, mga problema, napakarami. Salamat gid. No, it's more of a personal na nagpapasalamat ka talaga sa Panginoon.
Personal. That's amazing.
And we have a special guest who shared his music, his experience with the Lord, si Ruben Laurente.
Woohoo! Yes, ang ating kaibigan Papuri.
At napakagaling na bata ito kumanta. And then, he was sharing his life sa amin and then sa audience, and nagustuhan siya, love na love siya ng mga Ilonggo. Kay Ilonggo man gali siya.
Ilonggo.
Oo, kay Ilonggo gid siya during that time nga, oh, <laughs> nga naga
Ambot sa imo. <laughs> Hindi ba?
<laughs> Sorry, sorry.
Ay, Ilonggo.
<laughs> Ilonggo. Yun lang ho alam ko eh.
<laughs>
Well, sige.
So, na-influence ka na lang. Ko, nambot na iya.
<laughs> Ambot sa iya.
<laughs> Ambot sa imo.
Ay, oh, okay.
<laughs> Pero ano, gid?
<laughs> Ano, gid?
<laughs>
<laughs> Well, yeah.
Oo. I miss Ilonggo.
Mm-hmm.
Na-miss na miss ko talaga ang Ilonggo. So, nung nandun ako sa Bacolod, talagang Ilonggo gid ko ya. Oo.
Right.
But anyway, we're so thankful na talagang binless ni Lord John. Marami din ang nagbigay ng kanilang buhay sa ating Panginoon during that time.
Mm.
And we were so blessed by the music.
Mm.
And I would like to thank personally si Pastor Chester Elias ng DYVS, FEBC DYVS, si Leah, and then si Irene, the wife ni Pastor Chester, and then yung ensemble, they're very, very good.
Wow. Oh, yes, yes, Pastor. Mm-hmm.
They played the violin, may violin ensemble sila.
Mm. <clears throat>
Kumanta si Irene, the wife of Pastor. Si Pastor tumutugtog ng piano at kinanta ni Irene one of his compositions. And then, of course, si Ruben.
Mm.
And God was honored on that day.
Amen. Amen.
Thank you.
Well, Ate Maru, yun yung highlight natin for FEBC, right? Yung mga pagbisita mo rin sa Pilipinas and how FEBC has affected your life, your ministry, yung singing ministry mo rin, yung programming ministry mo sa radyo.
Mm-mm. Oh, yes, yes. Mm-mm. Yeah, Gerard.
And we are, sa atin, we are continually thanking the Lord for 75 years of FEBC.
Correct. And here's one thing that happened kay Pastor Chester, who is the manager of FEBC Bacolod.
Mm. Mm. Yes.
I was sharing to him about Ilonggo songs. There were times nga I had a pure Ilonggo program.
Mm-mm.
Tapos yung ibang papuri, mga about 60 songs sa papuri and then adaptations, oo, tinranslate ito sa Ilonggo.
Mga Ilonggo. Mm-hmm.
And I was sharing, sinishare ko lang sa kanya ang mga experiences ko ng gano'n.
Mm.
Eh, alam mo, he was inspired.
Mm-hmm.
And he said, alam mo ate, you inspired me. I will start, I think, i-continue natin ang papuri in Ilonggo sa, yes, pagdayaw.
Ilonggo, pagdayaw. Mm, pagdayaw. Mm-hmm. Yeah.
So gawin nila, I think that he's praying for it, he's starting.
Mm-hmm.
And one day, maybe kakausapin natin si Pastor tungkol sa pagdayaw na kanyang ano.
Right. Well, Ate Maru, just connecting with Pagdayaw, yung unang Pagdayaw ay yung project na natin, yeah, it's through Papuri, and it's just amazing.
Ah, yeah.
Well, we have so limited time.
Amazing.
Meron ho tayong special guest. Maya-maya, yan ho yung feature natin sa kabutihan ho ng Diyos sa FEBC Ministry.
Yes, yes, Lord. Thank you.
Babalik po kami.
Mga kaagapay, may bagong GCash QR code ang FEBC Philippines para mas mapadali at mapabilis ang pagpapadala ng donations gamit ang GCash. Kung hindi pa po kayo pamilyar sa GCash, ito po ay isang mobile app na pwede ninyong gamitin para magbayad ng bills, bumili ng load at magpadala ng pera. At ngayon, mas madali na ring makakapag-donate gamit ang bagong GCash QR code ng FEBC Philippines. Ang bagong QR code ay matatagpuan sa ating website, febc.ph, pati na rin sa official social media pages ng FEBC Philippines. Kung nais ninyong mag-donate gamit ang GCash, siguraduhin isave at iscan ang ating bagong QR code. Ito ay isang magandang paraan upang makibahagi sa ating misyon para mas marami pang maabot ng mensahe ng pag-ibig ni Hesukristo. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng Panginoon. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines, 75 taong nagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo, on air, online, at on the ground. FEBC Philippines, ang bawat tagumpay, Diyos ang nagbigay. We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS, FEBC Radyo TV.
Ayan mga kaibigan, ang ating special guest sa araw na ito ay malapit ito sa puso ko kasi alam mo, ang pinagsisilbihan niyang church ay malapit din sa puso ko.
Correct, correct. Ate Maru, sa akin din dahil mga kalaro ho natin ng basketball yan. Dahil nung nandun sila sa Bible school, sumisingit ako kasi bawal akong maglaro <laughs> doon.
Talaga ha? <laughs>
Gagalit niya yung gwardiya sa akin dun eh. <laughs> So anyway, basta papasok ako doon, makikipaglaro ako ng basketball dito sa mga kaibigan nating mga pastor.
Ganun ba? <laughs>
At ngayon, pinagpapala ako dahil faithful na manggagawa ng Panginoon.
Amen. Yes. Ang ating special guest po ay graduate ng Febias College of Bible in 1988. Tapos married to Rosalia or Sally, the beautiful Sally. Meron silang dalawang anak na babae, si Jyrene and Jairish.
At naging, ito pala ay musician, naging papuri composer sa ikalimang salmo. At siya ngayon po, presently, she is the administrative pastor of the United Church of the Good Shepherd. Nag-umpisa siya 15 years, ng 2003 hanggang 2016, assigned to another church, and then he is back.
Yeah.
He is back ngayon sa United Church.
Talaga ni-request siya na bumalik.
United Church of the Good Shepherd.
<laughs>
Let's welcome po sa ating programang We Can Duet si Pastor Pacifico June Sardido Jr. Oh.
Thank you so much, Ate Maru and Jonathan, for inviting me today to lead the
Pastor Jun.
Mm-hmm.
devotion sa inyong programang We Can Duet. All by the grace of God, I praise and thank the Lord for all the good things and even for the challenges in the life journey that He had given me.
Yeah.
So, magandang araw po mga tagapanood at tagapakinig ng palatuntunan na ito.
Yeah.
And I know and I believe in my heart that ang layunin nito is first, to glorify God, and second, to encourage the body of the believers in their walk of faith, translated into the service sa atin pong Panginoon. So ang assignment ko po ngayong araw na ito ay mula po sa Awit, Kabanatang 24, Psalm chapter 24. And I believe na marami po sa atin pag sinabi Psalm 24, ang unang talata po, the first verse, ay marami po memorize ito. Alam na kagad nila. No, ang sabi doon, the earth is the Lord's and the fullness thereof. So, yan ang una. Pero, first verse pa lang po yan. Binubuo po rin yan ng hanggang 10 mga talata. There are 10 verses in the chapter of Psalm 24. Isang tamang pagtanaw, isang tamang pananaw, a good and or a right perspective. Apat na bagay po ang gusto kong maibahagi sa atin, sa bawat sa atin, sa ating pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. Ang una po, sa talatang 1 at 2, in verses 1 and 2, we can find po the word is stewardship, steward.
Because verses 1 and 2, we can read, the world and all that is in it belong to the Lord. The earth and all who live on it are His. Verse 2, He built on the deep waters beneath the earth and laid its foundations in the ocean depths. The earth is the Lord's and the fullness thereof. So, ito po ay nagbibigay sa atin ng perspektibo. Wala tayong ari-arian. Wala tayong tinatawag na atin. Eh, may kotse ka, nakarehistro sa pangalan mo. Meron kang lupa, may titulo ka, nasa pangalan mo. Papel yon, sa papel. Pero ang absolute owner ay walang iba kundi ang Diyos. So siya ang tunay na may pag-aari. Kaya tayo'y mga katiwala, ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. At matandaan natin ang Matthew chapter 25, dumating yung panahon na yung tatlong pinagkatiwalaan ng mga talento ay nag-report sila. At dyan sa Matthew 25, ang famous verse dyan po ay yung sinasabi ng Master, "Well done, thou good and faithful servant." So for being a steward, God must find us to be what? Faithful. Tayo ay masumpungan ng Panginoon na matapat. Alam niyo, hindi naman yung napaka-engranding mga kaloob. Ano, kundi paano natin ginamit ang mga bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, ang ating lakas, ang ating pong oras, kalimitan, ay naku, wala akong oras. Pero talaga bang totoo nga walang oras? Ano, eh, kung bibigyan ng oras, ang una, ang pinakamahalaga sa lahat, our time with God, our devotion, ano po, eh, mabibigyan talaga natin yan ng panahon. And in fact, dapat talaga bago natin gawin ang lahat, ang maraming mga bagay, ano po, eh, unahin muna natin ang pinakamahalaga. Ano ba ang pinakamahalaga muna para sa atin? Sa Diyos na may-ari ng lahat ng daigdig na ito at lahat ng mayroon din tayo, lahat yon ay ipinagkatiwala sa atin ng ating pong Panginoon. Be a good steward.
Pangalawa po, service. Kita po natin sa verses 3 and 4. Who has the right to go up the Lord's hill? Who may enter His holy temple? Those who are pure in act and in thought, who do not worship idols or make false promises. Verses 3 and 4 ay nagsasabi po sa atin, ang tamang perspektibo po, the right perspective is we must continue to serve the Lord. Pero sabi nga po, sino? Sino? Ano po ang meron pong K? Sino ang merong C, calling? Ano po, to serve the Lord. Di ba sabi po sa verse 4, those who are pure in act and in thought, who do not worship idols or make false promises. And the question again is, sino ba ang pwedeng gumawa nito? Di po ba? Ang makagagawa lang po nito ay yung mayroon po tatak ng banal na Espiritu, the Christians. Ano nga ba ang pinakamataas na tawag muna ng Panginoon? Sa Mark chapter 1 ay makikita natin ang unang tinawag ng Panginoong Hesus ang mga alagad. Sabi niya, come follow me. Come follow me and I will make you fishers of men. So ang unang pagsiserve pala sa Panginoon is not to make fishers of men. No, kundi ang sabi, follow me. Ikaw ba'y talagang nagseserve sa Lord? Alam niyo ba, nakatali yung akala natin, nagseserve ako sa Lord. Kumakanta ako sa praise and worship team, nag-a-usher ako, nagtuturo ako ng Sunday school. I am doing so many ministries in the church. But no, no, no. Ang ating calling po muna is to follow. Kasi nako-confuse tayo. Ano, ay sumusunod niya sa Panginoon. Then, sasabihin natin, ay napaka-rooted niyan. Napaka-lalim niyan sa Panginoon. Alam po ninyo, yung pagiging abala sa gawain ng Panginoon ay hindi ho garantiya na tayo malalim at tumitibay sa Panginoon. Kasi hindi ho po pwedeng maging kapalit yung pong act of ministry sa atin pong pag-serve sa Panginoon, which is ang unang pag-serve sa Panginoon po is through following Him. So sumunod muna tayo sa Panginoon. Follow me. Follow me. For Christianity, sabi nga, is obedience to Jesus Christ. Then, number 3 po, verses 5 and 6. The Lord will bless them and save them. God will declare them innocent. Such are the people who come to God, who come into the presence of the God of Jacob. Ano po? So ito ay nagpapahayag din po sa atin na kung saan ay <clears throat> tayo ay recipients of God's blessings. Ano ho? The Lord will bless them and save them, and God will declare them innocent. Sa pundasyon, sabihin natin, ano po mga kapatid, in our redemption story, when you accepted Jesus Christ as your personal Lord and Savior, as we know, salvation is found in Jesus Christ alone. I am the way, the truth, and the life. No one will come to the Father except through me. Sabi ng John 14, verse 6. Ano po? Pero makita rin po natin the blessing of God. Hindi lang po limitado in our salvation. But mula nang tayo naligtas, tayo'y pinoprotektahan ng ating Panginoon. Tayo ay ginagabayan ng ating pong Panginoon. What a blessing indeed. Yung mga tao naghahanap po ba, di ba, ng blessing, kung ano ilalagay sa loob ng bulsa, kung ano ho ang mahahawakan ng kanilang mga kamay. Eh, yun ang standard ng mundo eh. I bless ika yan, bless yan. Pero ang standard ng Bible talagang ibang-iba para maging blessing po. Ay, babalikan natin po yung Psalm 1. Siguro na mayroon ng pastor or leader na nagbigay na po ng reflection or devotion. Blessed is the man who does not sit on the seat of the scoffers, nor stand in the way of the sinners. No, but his delight is in the law of the Lord. So, yan po. Sumunod po is a life of seeking God, verses 5 and 6. Ano po, the Lord will bless them and save them. And then, ang sabi ay, fling wide the gates, open the ancient doors, and the great King will come in. Who is this great King? He is the Lord, strong and mighty, the Lord victorious in battle. Ano po, verses 7 up to 10. Ito po ay nagpapahayag po sa atin ng ating pong surrender, a surrendered life, submission. Ano po? Sabi, lift up your heads, O ye people, and let the King of Glory come in. Who is the King of Glory? He is the Lord God Almighty. He is the King of Glory. Surrender. Sabi ni Jesus, you call me Lord, Lord, and you do not do what I say unto you. So, kinakailangan din, part ng perspective natin as Christians, tayo po ay merong naka-yield, nakasandal, nakasurrendered life. Ano po? Noong pong panahon ng aming kabataan, kung meron pong isang awitin na naging paborito namin, yung pong awiting Submission.
Ang sabi doon, not that I wish to be, nor where I wish to go, for who am I that I should choose my way? The Lord shall choose for me this better far I know, so let Him bid me go or stay. Submission. Maraming mga Christians po, ano po, ay makita natin that they are living a life that is in surrender to God. Hindi ho natin sinasabing they are perfect. When we surrender our life to God, it does not necessarily mean that we are perfect. Ano po, but no. But makita po natin, they are maturing Christian. They are growing Christian. Wala, wala, hindi sila nagsasawa to mature and to grow in their relationship with God. So mga kapatid, magandang umaga, magandang araw po. Pagpalain tayo ng Panginoon and continue to meditate and ponder into God's Word in Psalm chapter 24. Let us pray. Almighty God, our dear Heavenly Father, we thank you, Lord, because we know that you are the sovereign God. Kayo po ang may hawak, kayo hindi lang hawak, kundi you owns everything, O God. And Lord, karapat dapat ka ng aming paglilingkod, ng aming pagsunod, Panginoon. At gayon din po, Panginoon, ikaw'y napakabuti, pinagpapala mo kami, Panginoon. Hindi lang ng mga bagay ng mundong ito, Panginoon, kundi ng mga spiritual blessings na kung saan iyon ang higit na nagbibigay sa amin ng kaganapan ng aming pong buhay, Panginoon. At salamat po that when we surrender our lives to you, O God, Lord, your name will be magnified and glorified in our lives. So we thank you, and Panginoon, dalangin namin ang blessing mo sa bawat isa in Jesus' name. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maraming maraming salamat, Pastor June Sardido. At next week, kasama ka pa rin namin, right?
Yes.
Yeah.
Oo. At saka alam mo, maraming isi-share yan si Pastor sa atin. So muli, Pastor, maraming maraming salamat. Ating po tandaan na itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Ganon din sa Channel 185 sa GCTV.
Well, sa pangalan po ni Pastor Sardido, ito po ang inyong mga lingkod, Jonathan Mortiz.
At Ate Maru Cepeda Javier nagsasabing until next week po dito sa ating programang We Can Do It!
We can do it.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.